Kahulugan ng helmet sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang helmet ay nagpapahiwatig ng iyong ambisyon at pagmamaneho upang makamit ang iyong mga layunin. Ito ay nagpapahiwatig na handa kang maglagay ng kinakailangang pagsisikap at makipagsapalaran upang maisakatuparan ang iyong mga mithiin. Ang helmet sa panaginip ay nagmumungkahi na ikaw ay ganap na nakatuon sa iyong mga layunin at nasasabik sa paglalakbay sa hinaharap. Ito ay nagpapaalala sa iyo ng iyong hilig para sa tagumpay at hinahayaan itong mag-fuel ng iyong sigasig na ituloy ang iyong mga pangarap ng walang humpay. Ang panaginip tungkol sa isang helmet ay maaari maging isang malakas na motivator upang kumilos at protektahan ang iyong sarili mula sa potensyal na pinsala. Ipagpalagay na naisip mong magsuot ng helmet kapag nahaharap sa mga hamon o mapanganib na sitwasyon sa loob ng iyong panaginip. Sa kasong ito, handa kang tanggapin ang responsibilidad para sa iyong kaligtasan at kagalingan. Ang simbolo ng panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na gumawa ng mga kinakailangang pag-iingat at gumawa ng matalinong mga desisyon para sa iyong proteksyon. Samantalahin ang pagkakataon, yakapin ang isang maagap na pag-iisip at gawin ang mga hakbang na kailangan upang matiyak ang iyong kaligtasan at tagumpay. Narito ang ilang posibleng interpretasyon kasama ang kanilang mga pangunahing punto. Una, ang proteksyon. Ang pagkakita ng helmet sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na naghahanap ka ng proteksyon o seguridad sa iyong paggising. Maaari ka makaramdam na mahina o nalantad at humanap ng mga paraan upang protektahan ang iyong sarili, kaligtasan, seguridad at kahinaan. Pangalawa, ang kapangyarihan. Ang mga panaginip tungkol sa mga helmet ay maaari din sumagisag sa kapangyarihan at autoridad. Kung nakikita mo ang iyong sarili na nakasuot ng helmet sa iyong panaginip, maaari itong magpahiwatig na ikaw ay nasa posisyon ng kapangyarihan o autoridad sa iyong paggising. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig na naghahanap ka ng higit na kapangyarihan at impluwensya, mga pangunahing punto, pamumuno, kontrol at autoridad. Pangatlo, ang mga limitasyon. Minsan ang mga panaginip tungkol sa mga helmet ay maaaring magmungkahi na sa panauman ay napipigilan ka. Maaaring mong pakiramdam na hindi mo ganap na maipahayag ang iyong sarili, mga pangunahing punto, mga paghihigpit, mga limitasyon. Pang-apat, focus. Karaniwan na uugnay ang helmet sa mga aktibidad na nangangailangan ng focus at konsentrasyon, gaya ng sports o construction work. Kung nanaginip ka tungkol sa pagsusuot ng helmet, maaari itong magpahiwatig na kailangan mong mag-focus ng higit pa sa iyong mga layunin at bigyang pansin.
Ang panglima, ang espiritual. Sa ilang kultura, ang mga helmet ay nagpapahiwatig ng espiritualidad at banal na proteksyon. Kung nanaginip ka tungkol sa isang helmet sa isang espiritual na konteksto, maaari itong magmungkahi na ikaw ay naghahanap ng espiritual na patnubay o proteksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng helmet. Ang panaginip na makabili ng helmet ay sumasalamin sa iyong pagnanais na maging ligtas sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Ipinapahiwatig nito ang iyong pananabik at pananabik na protektahan ang iyong sarili mula sa mga potensyal na panganib o hamon na naghihintay sa hinaharap. Para bang hinihimok ka ng iyong subconscious na maging aktibo upang matiyak ang iyong kagalingan. Kung nanaginip kang bumili ng helmet, ito ay nagpapahiwatig na handa ka ng kontrolin ang iyong mga kalagayan at harapin ang anumang mga hadlang ng direkta. Ang panaginip tungkol sa pagbili ng helmet ay isang malakas na simbolo ng iyong pagtaas ng kamalayan sa kahalagahan ng kaligtasan at paghahanda. Kapag nangyari ang panaginip na ito, ipinapakita nito na pinapahalagahan mo ang iyong pisikal na kagalingan at mental na at emosyonal na seguridad. Nasasabik ka tungkol sa aktibong pagprotekta sa iyong sarili mula sa anumang pinsalang maaaring dumating sa iyo. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na manatiling mapagbantay at gumawa ng mga kinakailangang pag-iingat sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, maging ito man ay relasyon, karera o personal na mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsuot ng helmet. Kapag nanaginip ka magsuot ng helmet, sumisimbolo ito sa iyong determinasyon na harapin mo ang mga hamon at balakid na darating sa iyo. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong kahandaan na protektahan ang iyong sarili at kontrolin ang iyong kapalaran. Ang panaginip tungkol sa pagsusuot ng helmet ay nagpapakita na ikaw ay nasasabik sa mga pagkakataon. Sabik kang humarap sa mga bagong pakikipagsapalaran at galugarin ng mga hindi pa natukoy na teritoryo. Ang mga helmet ay kumakatawan sa iyong sigasig at pananabik na sumisid sa hindi kilalang mga lugar ng may kumpiyansa at katapangan. Ito ay isang paalala na higit na kaya mong malampasan ang anumang mga hadlang na maaaring dumating sa iyong paraan. Ang pagsusuot ng helmet ay nagpapakita na nauunawaan mo ang kahalagahan ng pag-iingat laban sa mga panlabas na impluwensya at negatibong enerhiya. Sinasagisag nito ang iyong determinasyon na protektahan ang iyong sarili mula sa anumang bagay na pumipinsala sa iyong mga pangarap at mithiin. Sa pamamagitan ng pagsusuot ng helmet sa iyong panaginip, sasabihin mo sa iyong sarili na kontrolado mo ang iyong kapalaran at walang makakahadlang sa iyong pag-unlad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang helmet. Ang sirang helmet ay kumakatawan sa isang potensyal na kahinaan o kawalan ng depensa sa iyong buhay na nagpapahiwatig na maaaring may mga lugar kung saan kailangan mong maging mas maingat at bantayan. Makakatulong ito kung hindi mo pababayaan ang iyong pagbabantay at palaging mag-ingat sa mga hindi inaasahang hamon o panganib na darating sa iyo. Kapag nanaginip ka ng sirang helmet, ito ay karaniwang isang malakas na mensahe mula sa iyong subconscious. Hinihimok ka nitong tasahin ang iyong kasalukuyang sitwasyon at suriin kung may anumang potensyal na banta o panganib na iyong napabayaan. Ang panaginip na ito ay isang wake-up call na nag-uudyok sa iyo na kumilos at palakasin ang iyong mga depensa, maging ito man ay sa mga relasyon, karera o personal na paglago. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagtugon sa anumang mga kahinaan ay mahalaga upang matiyak ang pangmatagalang tagumpay at kaligayahan. Kung nagising ka mula sa isang panaginip ng isang sirang helmet na nakakaramdam ng pananabik, ito ay nagpapahiwatig ng isang bagong tuklas na determinasyon na harapin ang mga hamon ng buhay ng direkta. Sa halip na matakot sa mga potensyal na pag-urong o paghihirap, hinihikayat ka ng panaginip na ito na yakapin ang mga ito bilang mga pagkakataon para sa pag-unlad at personal na pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang helmet ng motorsiklo. Ang panaginip tungkol sa isang helmet ng motorsiklo ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa pakikipagsapalaran at kalayaan. Sinasagisag nito ang pangangailangan protektahan ang iyong sarili habang nagnanavigate ka sa mga paikot-ikot. Ang helmet ay nagsisilbing paalala sa lakas ng loob at harapin ang mga hamon ng direkta habang nararanasan ang kilig ng bukas na kalsada. Kapag nanaginip ka ng isang helmet ng motorsiklo, ito ay isang senyales na naghahanap ka ng mga bagong karanasan at ang kagalakan na kasama nila. Gusto mong makalaya mula sa monotony ng routine at galugarin ang mga hindi pa natukoy na teritoryo. Maaaring ito ay isang banayad na siko mula sa iyong subconscious na naghihikayat sa iyong lumabas sa iyong comfort zone at yakapin ang mga kapanapanabik na pagkakataon na naghihintay sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nawalang helmet. Kapag nanaginip ka ng isang nawalang helmet, nangangahulugan ito ng pangangailangan para sa proteksyon at isang paalala na bantayan ang iyong sarili laban sa mga hamon na maaari mong harapin. Panahon na upang suriin ang iyong kasalukuyang kalagayan at mag-ingat upang maprotektahan ang iyong sarili mula sa potensyal na pinsala.
Ang nawalang helmet sa iyong panaginip ay walang pagbubukod. Ang simbolo na ito ay nagpapaalala sa iyo na maaaring nahaharap ka sa isang sitwasyon kung saan nararamdaman mong mahina ang damdamin at pisikal. Hinihimok ka nitong maging maingat habang naglalakbay sa mga landas ng buhay. Kung nanaginip ka ng isang nawalang helmet, oras na upang bigyan ang iyong sarili ng mga kinakailangan tool at diskarte upang maprotektahan ang iyong sarili mula sa anumang potensyal na pinsala. Ang panaginip ng isang nawalang helmet ay isang tawag sa pagkilos na humihiling sa iyo na isaalang-alang ang mga hamon sa hinaharap. Kung makikita mo ang iyong sarili sa ganitong senaryo ng panaginip, mahalagang kilalanin ang kahalagahan ng pag-iingat sa iyong sarili laban sa anumang kahirapan na maaaring dumating sa iyo. Sa pamamagitan ng pagsunod sa simbolo na ito, maaari kang gumawa ng mga productive na hakbang upang matiyak ang iyong kagalingan at harapin ang anumang mga hadlang ng may kumpiyansa at kahandaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na nagnakaw ng iyong helmet. Ang panaginip tungkol sa isang tao na nagnakaw ng iyong helmet ay nagpapahiwatig ng isang potensyal na banta sa iyong pakiramdam ng seguridad at proteksyon. Ang iyong helmet ay kumakatawan sa isang pisikal at emosyonal na kalasag. Kaya kung inagaw ka ng isang magnanakaw, ipinapakita nito na maaaring nahaharap ka sa isang sitwasyon kung saan sa tingin mo ay nalantad at walang pagtatanggol. Ang isang taong nagnanakaw ng iyong helmet ay nagpapahiwatig ng takot na mawalan ng kontrol sa iyong paggising. Maaaring ito ay isang hindi malay na paalala na manatiling alerto at handa para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Kung madalas kang magkaroon ng ganitong panaginip, maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong gumawa ng mga karagdagan hakbang upang mapangalagaan ang iyong sarili laban sa mga potensyal na panganib o manipulasyon mula sa iba. Bagamat maaari itong maging isang nakakabagabag na panaginip, mahalagang maunawaan ang simbolikong kahulugan nito sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa iyong mga damdamin at mga pangyayari kapag meron kang ganitong panaginip. Maaari kang magdala ng kamalayan sa mga lugar na nangangailangan ng atensyon o proteksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magnakaw ng helmet. Ikaw ang bida sa panaginip na ito at ang helmet ay kumakatawan sa proteksyon at kapangyarihan. Sinasagisag nito ang iyong pagnanais na magkaroon ng lakas, autoridad at isang pakiramdam ng hindi magagapi. Kapag nanaginip kang magnakaw ng helmet, ito ay nagpapahiwatig na nais mong kontrolin ang iyong buhay at malampasan ang anumang mga hadlang na maaaring dumating sa iyo.
Ang kapanapanabik na panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong matapang at matapang na espiritu na humihimok sa iyo na gamitin ang iyong panloob na potensyal at igiit ang iyong sarili sa iba't ibang aspeto ng iyong paggising sa buhay. Kung nahaharap ka sa isang nakakatakot na sitwasyon o nakakaramdam ka ng mahina, ang panaginip na ito ay maaaring magpakita ng matinding pagnanais para sa proteksyon at seguridad. Katulad nito, kung gusto mo ng pagkilala o gusto mong igiit ang iyong autoridad sa isang partikular na domain, ang panaginip na ito ay maaaring magpaalala sa iyo na maging matapang at sundin ang gusto mo. Ito ay nagpapakita ng iyong likas na kagutuman upang magtagumpay at umunlad sa bawat pagsusumikap na iyong tatahakin.